Apostolate at ng ating Lord Have Mercy Apostolate. Ating ialay sa ating mga panalangin ang lahat ng kahilingang hatid ng ating mga apostolado. Sa mga kapatid nating nasa banig ng karamdaman, mga nasa ospital, mga mayroong malulubhang pangangailangang biyaya, mga naglalakbay, mga manggagawa sa ibayong dagat, mga manlalayag at lunas sa mga pampamilyang suliranin, gaya ng pagkakasundo, pagkakaisa, pagbabago at kasiyahan ng buhay. Isama rin natin sa ating mga panalangin ang kalakasan ng ating mga misyonero, ang Order of the Missionaries of the Holy Spirit at ang Order of the Missionaries of John Florentine, at mga misyonerong laiko para sa katagumpayan ng mga proyekto ng ating simbahan. Magsitayo na po ang lahat at sa saliw ng ating koro, ating samahan ng ating butihing Monsignor Mario ng Order of the Missionaries of the Holy Spirit.
Yan, ito po ay umpisa na po ng misa ng ating Inang Poon Bato. Dito po ito ginanap sa half court ng Villa Esguerra Homeowner Association.
Isang pinagpalang hapon sa inyo lahat, mga kapatid, at tayo po ngayon ay nagkakatipon-tipon sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Amang Yahweh, at ang pakikipagkaisa ng Diyos Espiritu Santo, ang mahal lingkong ay sumainyong lahat.
At sumainyo.
Mga kapatid, ang magkasamang tubig at asin na ito ay nagpapaalala sa atin nung tayo ay unang binyagan. Hilingin natin sa Panginoong Diyos na ito ay kanyang pagpalain. At panatito na tayo maging tapat na mananampalataya sa Espiritong nagpapabanal na pinagkaloob sa atin. Panginoong Ama namin, ang iyong ng tubig at asin ay nagbibigay ng buhay at kasariwaan sa daigdig. Ito'y nag-aalis sa mga kasalanan at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Hindi namin marapat mong basbasan ang tubig at asin na ito upang magbigay ng kaligtasan sa amin sa araw na ito na ginawa mong sa iyo. Sariwa ng bukal ng tubig ng buhay mo sa amin at ingatan kami sa espiritu at katawan. At kami ay mailayo nito sa kasalanan at makapasok sa iyong kaharian upang tanggapin ang handog mong kaligtasan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong aming Panginoon.
Amen.
Amen. Kristo ay nagwagi. Kristo.
Mga kapatid, pagsisihan at sabihin natin ating mga nagawa na laban sa ating sarili, sa ating kapwa at mamahal sa buhay at sa ating Panginoong Diyos upang maging marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang na ito.
Tayo pong lahat.
Ako'y nagkukumpisal at inaamin ko sa Diyos na makapangyarihan at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang dahil sa aking sala, sa aking sala, at sa aking pinakamalaking sala. Kaya sinasamo ko sa Mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Amen.